Ito ang huling kinahinatnan ng mga presidente ng Pilipinas. Papaano ba sila namatay at ano ang mga huling sinabi nila? May pumatay ba sa kanila? Tara, alamin natin sa history. Disclaimer! Lahat ng aming babanggitin sa video na ito ay mapapanood at mababasa din sa iba't ibang online sites at articles. Number one. Emilio Aguinaldo. Si Emilio Aguinaldo ang kauna-unahang pangulo ng Pilipinas. Matagal siyang nabuhay. Nasaksihan ang paglalakbay ng bansa sa panahon ng rebolusyon, digmaan at kalayaan. Nasaksihan niya ang buhay ni Bonifacio at ang buhay ni Antonio Luna. Nakita niya ding si Gregorio del Pilar ay nagpaiwan sa Tirad Pass upang ipagtanggol sila at makatakas. Ang kanyang kamatayan noong nineteen sixty-four ay nagmarka ng pagtatapos ng isang panahon. Ngunit, pinatibay din nito ang isang natatanging piraso ng katutubong alamat na bumabalot sa kanyang buhay at paglisan. Si Emilio Aguinaldo ay namatay sa edad na ninety-four noong ika-anim ng Pebrero nineteen sixty-four. Pumanaw siya sa Veterans Memorial Medical Center sa lungsod ng Quezon, kung saan siya nanatili ng mahigit isang taon dahil sa iba't ibang karamdaman. Nanghihina na siya noon at halos hindi na makakita. Ilang beses na din siyang na-stroke. Ang sanhi ng kamatayan niya ay coronary thrombosis o iyong namuong sa bumara sa ugat. Isang taon bago ang kanyang pagpanaw ay idinonate niya sa gobyerno ang lote at mansyon niya sa Kawit. Nagsisilbi ito ngayon bilang isang museo na kilala natin bilang Aguinaldo Shrine. Pero isang usap-usapan ang patuloy na bumabalot sa kanyang mga huling oras na galing sa pahayag ng kanyang huling personal secretary na si Felisa Diokno. Sinabi ni Felisa Diokno sa isang panayam na nang huling huminga ang general, may lumabas mula sa kanyang bibig na tila puting perlas at nawala. Sinasabing ang perlas na ito ay siyang anting-anting ni Aguinaldo para sa kanyang mahabang buhay at mga tagumpay sa laban. Ang perlas na ito ay sinasabing isang mutya o makapangyarihang bato o perlas na nagbibigay ng iba't ibang kapangyarihan, kakayahan at proteksyon sa nagmamay-ari nito. Ayon sa alamat, mayroon itong iba't ibang klase at kalimitan ay ipinagkakaloob o nakukuha sa kalikasan gaya ng gubat, kabundukan, ilog, kuweba at iba pa. Ayon sa website ng historian na si Xiao Chua, nabanggit niya mula sa artikulo ni Doctor Isagani Medina na pinamagatang Aguinaldo para kay Aguinaldo. Ang perlas na kasing laki ng Holland ay lumabas mula sa bibig ni Emilio Aguinaldo nang malagutan siya ng hininga ay isang anting-anting na ibinigay ng kaibigan niyang kapre. Ang kapre ay isang nilalang na inilalarawan bilang maitim Mabalahibo, maskulado at malaking lalaki na karaniwang may taas na pito hanggang siyam na talampakan. Parati itong nakaupo sa puno at nagtatabako. Nagpapakita lamang ang mga ito kung kanino nila gustuhin. Ang kaibigang kapre daw ni Aguinaldo ay nakatira sa ilalim ng tulay ng Marulas, hindi kalayuan sa bahay ng mga Aguinaldo. Kapag maliwanag ang buwan ay makikita daw itong nananabako sa may sanga ng punong kabalyero. Sa gabi, bago makipaglaban si Aguinaldo ay nakikita daw siyang nakikipag-usap sa isang puting anino sa labas ng kanilang bintana. Ang aninong daw ito ay kapre na nagpapayo sa kanya kung papaano mananalo sa laban. Sinasabing ang anting-anting na bigay ng kaibigan niyang kapre ang dahilan kung bakit sa laban ay tumatagos lamang sa kanya ang mga bala. Minsan daw ay nakikita si Aguinaldo ng kanyang mga kalaban na nakasakay sa puting kalabaw. Kaya naman, naging simbolo ni Aguinaldo ang kalabaw na ito na maraming beses nang nakita sa kanyang tahanan. Bukod sa pagbibigay ng anting-anting, ay tinutulungan din daw si Aguinaldo ng kanyang kaibigang kapre. Nang minsang magtangka ang mga Espanyol na pasukin ang Kawit gamit ang tulay ng Marulas, ay nakakita ang mga ito ng binti na nakaharang sa tulay. Nang barilin nila ay bumalik sa kanila ang bala, kaya umatras ang mga ito at hindi na umulit pa. Ayon sa isang article, ilang oras bago malagutan ng hininga ang general ay nakita ng ilang mga saksi, karamihan ay kamag-anak, na pilit siyang lumalaban dahil gusto niyang ipasa ang anting-anting sa panganay niyang lalaki na si Emilio Junior Pero si Emilio Junior ay kasalukuyang nasa U S at naghihintay pa ng kanyang flight pabalik sa Pilipinas, kaya hindi na siya umabot. Ayon naman sa isa pang article mula sa Inquirer, sinasabing isang amulet o kwintas ang anting-anting na binigay ng kaibigan niyang kapre na siyang nagbibigay ng proteksyon sa kanya noong rebolusyon. Na-publish pa ito sa Free Press na siyang nag-udyok kay Aguinaldo noong ikadalawamput lima ng Setyembre nineteen twenty-nine na maglabas ng disclaimer. Ipinahayag niyang hindi totoo na gumagamit siya ng anumang anting-anting noong panahon ng rebolusyon at hindi daw niya nakita ang alinman sa dalawang anting-anting na inilabas sa larawan ng Free Press. Gayunpaman, bakit kaya maraming nakasabit at nakadisplay na anting-anting sa bahay ni Aguinaldo? Pero sa kabila nito ay hindi nawawala ang kwento-kwento ng kaibigang kapre ni Aguinaldo at ng kanyang mga anting-anting na siyang nababanggit pa rin sa mga bumibisita sa Aguinaldo Shrine sa Kawit. Number two, Manuel Quezon. Si Manuel Quezon ang ikalawang pangulo ng Pilipinas at unang pangulo ng Commonwealth na itinatag sa ilalim ng soberanya ng Estados Unidos. nineteen twenties pa lang ay na-diagnose na ng tuberculosis si Manuel Quezon.
Noong panahong ito ay nagsisilbi siya bilang Senate President. Dahil sa diagnosis ay inakala niyang hindi na siya magtatagal. Kaya naman inirecord niya ang Message to My People sa lingwaheng English at Spanish. Mapapakinggan ito sa YouTube. Panahon ng World War Two, noong Disyembre nineteen forty-one ay sinakop ng Japan ang Pilipinas habang nasa ilalim pa ng pananakop ng mga Amerikano ang ating bansa. Si Quezon at ang buong Commonwealth Government ay tumakas papuntang Manila. Pagkatapos ay sa Corregidor bago lumikas papuntang United States, kung saan ipinagpatuloy niya ang pamumuno sa Pilipinas while in exile. Doon ay nag-advocate siya para sa mga sundalong Pilipino na lumalaban sa ilalim ng utos ng U S. Naghahatid din siya ng mga talumpati at nagtitipon ng mga international na suporta para sa pagpapalaya ng Pilipinas at nakikipagtulungan kay Pangulong Franklin D. Roosevelt ng U S sa mga plano ng reconstruction ng Pilipinas pagkatapos ng digmaan. Dahil sa stress at madalas na pampublikong tungkulin ay bumagsak lalo ang kalusugan ni Quezon, dahilan para mas lumala pa ang sakit niyang T B at mabilis na manghina. Madalas siyang nauospital at pagdating ng nineteen forty-four ay hindi na niya halos magampanan ang kanyang tungkulin bilang Pangulo ng Pilipinas. Kaya inilipat na siya sa Cure Cottage sa Saranac Lake, New York, isang tipo ng private residence na kilalang treatment facility para sa T B. Sa edad na sixty-five, noong ika-isa ng Agosto nineteen forty-four ay pumanaw si Manuel Quezon dahil sa sakit niyang tuberculosis. Ang kanyang kamatayan noong ikalawang digmaang pandaigdig ay nagmarka ng malungkot na sandali para sa isang bansang nasasakupan ng dayuhang kapangyarihan. Hindi na niya inabot ang pagsuko ng Japan pagdating ng August fifteen, nineteen forty-five at independence ng Pilipinas mula sa U S pagdating ng nineteen forty-six. Unang inilibing si Manuel Quezon sa Arlington National Cemetery sa U S bago dinala pabalik ang kanyang mga labi sa Pilipinas at inilibing sa Manila North Cemetery noong July seventeen, nineteen forty-six. Pagkatapos ay inilipat siya sa isang Napoleon's Tomb sa may Quezon Memorial Shrine sa Quezon City noong ika-isa ng Agosto nineteen seventy-nine. Bagamat walang naitalang huling salita, ang buhay ni Quezon ay hinubog ng makapangyarihang mga pahayag na naglalarawan sa kanyang nasyonalismo at pananaw para sa malayang Pilipinas. Sa isang talumpati noong nineteen thirty-nine ay sinabi niyang mas pipiliin ko na magkaroon ng bansang pinamumunuan ng mga Pilipino na parang impyerno kaysa bansang pinamumunuan ng mga Amerikano na parang langit. Dahil kahit gaano man kapangit ang pamahalaang Pilipino, palagi naman natin itong mababago. Number three. Jose P. Laurel. Si Jose P. Laurel ay isang lawyer, judge at politiko. Itinalaga siya bilang Pangulo ng Japanese-sponsored na ikalawang Republika ng Pilipinas noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ayon sa Philstar, naging instrumento si Laurel sa pagpapawalang bisa ng kaso ni Ferdinand Marcos Senior Noon sa kaso nitong pagpatay kay Julio Nalundasan, isang politiko at kalaban ng kanyang ama. Noong panahong iyon, isang Supreme Court Associate Justice pa lang si Jose Laurel at siya ang nagsulat sa karamihan ng desisyon na magpapawalang sala kay Marcos noong October twenty-two, nineteen forty. Naging komplikado ang pananaw ng publiko kay Laurel at sa kanyang kasaysayan bilang pinuno ng bansa. Ang kanyang buhay ay minarkahan ng parehong kahusayan sa akademya at kontrobersiya sa politika. Hapon ng November five, nineteen fifty-nine ay inatake sa puso si Laurel at dinala siya sa Our Lady of Lourdes Hospital sa Manila. Kinabukasan, one A M ng November six, nineteen fifty-nine ay tuluyan na siyang pumanaw sa isa pang atake sa puso at pagdurugo sa utak. Number four, SergioOsmena. Si Sergio Osmeña ay ang kauna-unahang Visayan na naging Pangulo ng Pilipinas. Kilala siya bilang Grand Old Man of Cebu dahil sa Cebu siya ipinanganak. Naging Pangulo siya ng Pilipinas noong August one, nineteen forty-four pagkatapos ng pagkamatay ni Manuel Quezon dahil sa sakit na tuberculosis. Sinamahan ni Osmeña si General Douglas MacArthur sa makasaysayang landing ng U S forces sa Leyte noong October twenty, nineteen forty-four na siyang nagsimula ng liberation ng Pilipinas noong World War Two. Taong nineteen forty-six, muling sinubukan ni Osmeña na tumakbo sa pagkapangulo pero natalo siya kay ManuelRoxas. Mahinahon siyang nagretiro sa kanyang tahanan sa Cebu. Ipinakita niya kung paano dapat kumilos ang isang dating pangulo pagkatapos umalis sa opisina. Pinili ang tahimik na pamumuhay malayo sa politika. Pagkalipas ng maraming taon, noong October nineteen, nineteen sixty-one, ay pumanaw si Sergio Osmeña sa Veterans Memorial Medical Center sa Quezon City sa edad na eighty-three dahil sa pulmonary edema o pagkaipon ng likido sa baga. Number five, ManuelRoxas. Si ManuelRoxas ay isang mahusay na abogado at general noong ikalawang digmaang pandaigdig. Siya ang kauna-unahang pangulo ng malayang ikatlong republika ng Pilipinas. Nakaranas siya ng maikling panunungkulan dahil pumanaw siya bago pa matapos ang dalawang taon ng kanyang pagkapangulo. Pumanaw siya noong ikalabing lima ng Abril nineteen forty-eight sa edad na fifty-six. Noong araw na iyon ay bumisita siya sa Clark Air Base sa Pampanga upang magbigay ng talumpati sa United States thirteenth Air Force. Pagkatapos ng kanyang talumpati, nakaramdam siya ng pagkahilo at pagod, kaya dinala siya sa tahanan ni Major General Eugene L. Eubank upang magpahinga. Gabi ng araw na iyon ay sunod-sunod na atake sa puso ang kanyang dinanas at pagdating ng nine twenty-three p m ay tuluyan na siyang nalagutan ng hininga. Inilibing si Roxas sa Manila North Cemetery noong Abril twenty-five, nineteen forty-eight. Sinasabing malapit na magkaibigan sina ElpidioQuirino at ManuelRoxas. Mayroong makikitang larawan na umiiyak si ElpidioQuirino habang nakahawak sa tabi ng kabaong ni ManuelRoxas. Isang karagdagang impormasyon, noong panahon na sinakop ng Hapon ang Pilipinas at bumagsak na ang Corregidor, ay nadakip ng mga Hapon si Roxas noong July nineteen forty-two habang papunta sa isang sikretong pick-up point upang sumakay sa submarine na dadalhin siya sa Australia. Una siyang idinetain sa Malaybalay sa Bukidnon bago dinala sa Davao City, kung saan naka-assign ang opisyal ng Hapon na si Lieutenant Colonel Nobuhiko Jimbo na inatasang himukin si Roxas na umanib sa mga Hapon. Number six. ElpidioQuirino. Si ElpidioQuirino ang ika-anim na Pangulo ng Pilipinas. Isa siyang matatag na leader. Ang kanyang pamumuno ay minarkahan ng reconstruction ng mga nasira ng digmaan, pangkalahatang mga tagumpay sa ekonomiya at pagtaas ng tulong pang-ekonomiya mula sa Estados Unidos. Isa sa mga pinaka naaalala sa kanyang mga ginawa ay ang pagbibigay niya ng Executive Clemency noong July nineteen fifty-three para sa mahigit isang daang Japanese prisoners of war, kasama na ang mga kasabwat nilang Pilipino o iyong mga makapili na nakakulong sa Bilibid sa Muntinlupa City. Sa panahong iyon ay matindi pa ang sentimiento ng anti-Japanese na damdamin ng maraming Pilipino, pero ginawa ito ni Quirino para sa hinaharap. Sinabi ni Quirino na siya pa nga dapat ang huling magpapatawad sa mga Hapon. Pinatay ng mga ito ang kanyang asawa, tatlong anak at limang miyembro ng kanyang pamilya. Pero ipinaliwanag niya na kaya siya nagpapatawad ay ayaw niyang manahin ng mga natitira pa niyang anak at ng kanyang mamamayan ang puot para sa mga tao na maaari pang maging kaibigan, lalo na at kapitbahay lamang natin sila. Aniya, I should be the last one to pardon them as the Japanese, my wife and three children and five other members of the family. I am doing this because I do not want my children and my people to inherit from me the hate for people who might yet be our friends, for the permanent interest of the country. After all, destiny has made us neighbors. Ang pagpapatawad niyang ito ay nag-ani ng magkahalong reaksyon. Ang iba ay nagsasabing pagtataksil at pagbabalewala ito sa mga alaala ng mga paghihirap noong digmaan, at ang iba naman ay pinuri ito bilang selfless. Pero isa ang sigurado, nagkaroon ito ng malaking ambag sa pagiging magkaibigan ng Japan at Pilipinas sa hinaharap. Hindi din ito malilimutan ng Japan. Noong lamang twenty sixteen na isang memorial bilang parangal para kay ElpidioQuirino ang ini-unveil sa prestigyosong Hibiya Park sa Tokyo, Japan. Naroon ang mga opisyal ng Pilipinas at Japan, gayon din ang mga kinatawan ng pamilya Quirino at iba pang mga organisasyon. Taong nineteen fifty-three, sinubukan niyang muling tumakbo para sa pagkapangulo, ngunit labis na naapektuhan ng kontrobersiya tungkol sa isang Golden Arinola at siya ay natalo. Nagretiro siya sa pribadong buhay sa kanyang bahay sa Novaliches, Quezon City. Gabi ng February twenty-nine, nineteen fifty-six, leap year, ay naghahanda siyang dumalo sa isang pagpupulong nang atakihin siya sa puso at pumanaw bandang six thirty-five p m sa edad na sixty-five. Number seven. RamonMagsaysay. Si RamonMagsaysay ay isa sa pinakapaboritong pangulo ng Pilipinas. Ang kanyang buhay ay naputol ng maaga dahil sa isang aksidente sa eroplano. Isang pangyayaring labis na nagdulot ng pagkabigla at pagdadalamhati sa buong bansa. Ang kanyang pamumuno ay kinukonsidera bilang isa sa pinakamalinis at pinakawalang korupsyon sa modernong kasaysayan ng Pilipinas. Madalas na binabanggit bilang Golden Years ng Pilipinas ang kanyang pamumuno. Namamayagpag ang kalakalan at umunlad ang industriya. Ang militar ng Pilipinas ay nasa kalakasan nito at ang bansa ay nakakakuha ng internasyonal na pagkilala sa sports, kultura at foreign affairs. Pumapangalawa ang Pilipinas sa ranking ng malinis at maayos na pamamahala ng mga bansa sa kumpara sa resulta ng C P I o Corruption Perceptions Index nitong twenty twenty-four to twenty twenty-five na ang Pilipinas ay nasa ikatlo sa rank ng most corrupt sa Southeast Asian countries at one hundred fourteen sa one hundred eighty na bansa at may score ng thirty-three over one hundred. Ang mas mababang score ay indikasyon na mas mataas ang level ng korupsyon. Ang kanyang legasiya sa pagkapangulo ay nakikita bilang People's Center at ang tiwala ng mamamayang Pilipino sa gobyerno noon ay mataas. Binansagan din siya ng mga tao bilang Champion of the Masses at Defender of Democracy. December thirty, nineteen fifty-seven pa sana matatapos ang termino ni RamonMagsaysay, pero naging mas maaga ito. Noong March sixteen, nineteen fifty-seven, pumunta sa Cebu si Magsaysay upang magbigay ng serye ng mga talumpati sa tatlong institusyon pang-edukasyon, ang The University of Visayas, Southwestern Colleges at The University of San Carlos. Pagdating ng one A M, March seventeen, ay sumakay siya sa kanyang presidential plane pabalik ng Manila. Pero bumagsak ito bandang sa may Mount Manunggal sa Cebu. dalawampu't lima ang sakay ng eroplano, kasama na ang nag-iisang nabuhay sa crash, ang journalist na si Nestor Mata. forty-nine years old lamang noon si Pangulong Magsaysay. Ayon sa isang article mula sa Manila Bulletin, ikinuwento ni Mata sa isang junior editor ng isang magazine na habang naghahanda siya sa pagbagsak ng eroplano, ay mayroon daw bumulong na anghel sa kanyang tenga at sinabing alisin ang kanyang seatbelt. Agad niya itong ginawa, kaya napatalsik siya ng eroplano nang bumagsak ito. Tinatayang nasa two million na katao ang dumalo sa state funeral ni Magsaysay noong March twenty-two, nineteen fifty-seven. Inilibing siya sa Manila North Cemetery. Mayroong mga paunang haka-haka at teorya na ang pagbagsak ng eroplano ay dulot ng pananabotahe. Pero ayon sa opisyal na investigasyon, ang sanhi ng aksidente ay metal fatigue sa drive shaft na nagdulot ng power failure sa eroplano ilang sandali pagkatapos nitong lumipad. Bagamat may mga teorya ng sabotahe dahil sa kanyang posisyon sa politika. Umakyat na pangulo noon si Vice President CarlosPGarcia upang tapusin ang mga naiwang buwan sa pagkapangulo ni Magsaysay. Hanggang dito na lang, abangan sa part two ang naging sanhi ng kamatayan at legasiya ng iba pang mga pangulo ng Pilipinas. Anong masasabi niyo sa kasaysayan ng mga pangulong ito? I-comment lamang ang inyong opinion sa ibaba. Salamat sa pakikinig. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-click na rin ang notification bell. Hanggang sa muli.